May bago ng magjowa.
Ha?
Oo.
Sino?
May jowa na si Daniel Padilla.
Ha?
Yes.
Sino?
Ah.
Ay!
Eh, may nagsabi lang naman sa akin.
Sino?
Depende sa kanila kung aaminin nila or i-deny nila.
Oh, sino nga? Artista?
Yes.
Ha? Hindi na ang showbiz?
Artista, syempre, hindi na showbiz.
Ay! Sino?
Daniel Padilla and Kaila Estrada.
Oh. Kuya,
Bakit?
Oo nga. Pwede pala yun.
Ang alin?
Magnanay, kuya. Tapos may relasyon din.
Ay, gaga! Kaila, hindi Carla!
Akala ko ako yung isa yung tenga.
Yan, na naman ako sa'yo.
Teka lang muna. Akala ko hindi yan totoo.
Ayun na nga, akala ko nga rin nung una eh. Eh, syempre, sa atin, may nag-confirm lang.
Oh.
Pero, importante marinig natin si Daniel at si Kaila.
Oh.
Kung gaano ito katotoo.
Ah, kaya pala lagi sila nakikita madalas together.
Yes, meron akong friend na nakakita sa kanila na nakasabay sila sa power plant.
Oh. Oh. Oh.
Nanood si Kaila at si Daniel, di ba?
Oh.
Tapos bungisngis lang ng bungisngis yung dalawa. Although may mga iba pa silang kasama. O, tapos ayan, spotted na naman sila. Magkasama na naman daw sila 2 nights ago.
Ay, saan?
Eh, basta nakalagay lang dyan. Ayan, oh. Sa Reddit, lumabas.
Ay.
Oo, spotted sila. Hindi ko lang alam kung saan yan, ano. Ilan yan sa patotoo na sila ay nagkakamabutihan.
Oh.
At saka, Diyos ko naman, wala naman silang sinagasaan o tinapakan. Pareho naman silang single.
Tama.
Oo.
Naku, kuya, baka i-bash ng mga fans KathNiel niya si ano, Kaila?
Hindi naman siguro.
Oo.
Matatalino ng mga fans ngayon.
At saka-
At marunong na silang tumanggap na eh, hanggang doon lang eh.
Oo.
Di ba? Eh, okay lang naman yan. Hindi naman siya ibabash, Morena. Kasi kahit si Kathryn, di ba, meron na rin.
Oo nga.
Di ba? Lagi naman sila nakikita ni Mayor Mark Alcala ng Lucena. Although wala pa silang pag-amin. Dito kay Kyle at kay DJ. Ayun. So, isang source ang nagsabi na sila na.
Ay.
Ngayon, bahala na sila kung gusto nilang i-deny ito or aminin. At